Si Drew!
Ando sa loob, nagmumukmok.
Drew! Tara na! Naghihintay na yung babae.
Huwag na lang ho, sir.
Oh, huwag ka nang umangal. Iba to. Maganda. Saka sexy yung babae. At isa pa, gustong-gusto ka.
<laughs> Oo nga ho, pero alam niyo naman ho nangyayari kapag nakikipag-date ako sa mga babae, di ba?
Umuo ka na. Hindi ka pa naawa sa sarili mo. Tanda-tanda mo na eh, virgin ka pa.
Wala nga akong damit eh. Ni relo, wala.
Sabi ko naman sa'yo kung bahala eh. O ito, Polo. 500. Ito, genuine Rolex from Switzerland. Sterling silver, 250.
Hindi ko na ho kaya yung relo. Hindi.
50 pesos. Friends naman tayo eh. O ano, naghihintay na si Rosana.
Rosana? Tara! Okay to.
<laughs>
<laughs> Boss, <laughs> mukhang may pakulo ka. Mukhang good time si Andrew, ah.
Huwag ka maingay.
Paano naman ako? <laughs>
<laughs> Meron ka rin.
Ayos.
Meron kang overtime. Ikaw muna magbantay dun sa front desk habang wala kami ni Drew.
Mm-hmm.
<laughs> Uy, ano to? Gaw-gaw.
<laughs>
Kawawa naman. Nasaktan.
Ah! Ang malas mo sa babae!
Uy! Uy!
Huwag ka na lumapit sa akin, ha?
Uy!
Ah! Ilayo niyo yan sa akin!
O Drew, lagot ka!
Ano? Iba yung pa ka na!
Sige na, punta mo na dun si Ford sa apartel. Ako na ang bahala dito. Sige na! Patay ka dyan.
Ang ibig niyo ho bang sabihin, sir, eh, ma-accelerate na naman ho si John John?
Oo, Mrs. I-accelerate.
Mr. Hernan, eh, ka-accelerate pa lang ng anak namin, ah.
Wala tayong magagawa. Talagang matalino ang inyong anak.
<laughs>
Kaya't ikaw, John John, mag-report ka kay Miss Cruz at ililipat ka sa third year.
Ibig niyo sabihin, third year na ho ako?
Oo.
Ayaw mo ba nun? Kita mo na, Mama. Sa isang taon, dalawang beses na accelerate. Naku, ang galing ng anak ko.
Talagang napakagaling ng apo ko.
Congratulations.
Kananoy, araw-araw binibigyan kita ng baon. Aba, eh puro 60 tong grades mo ah.
Kayo naman, oo. Sinabi ko na naman sa inyo, huwag niyo nang pag-aralin yan at hindi naman kailangan mag-aral yan.
Bueno, gusto mo mapare sa'yo. Walang nalalaman, walang natututunan.
Sino?
Ikaw!
Kayo, nanay, oo, kung magsalita kayo. Ako? Ayun, si Albert, tignan nyo. Tapos na pag-aaral, may titulo. Eh, mas malaki ba kinikita no kaysa sa akin? Hindi ko ho kailangan ng libro. Ang kailangan ho, abilidad.
Kung sa bagay, nanay, tama eh. Pero ikaw, mali ha? Ang gusto ko, 100.
Sandali lang ho, inay. Ano ba nakikita nyo dyan?
Eh, puro 60.
Ilang 60 ho nandyan?
Isa, walo.
Oh, sige nga. Kwentahin nyo nga. Ano total?
Walong 60. Teka nga, walong 60 ah. 480.
Oh, tignan nyo. Ha? Ilan ba nga 100 sa 480?
Apat.
Oh, ayaw nyo pa ba nun? Apat na 100?
Tama. Isang 100 lang gusto mo. Eh, merong apat. May bonus pang 80. Huli, anak. 60 ang kunin mo. At diyan ka makakakuha ng 100, 100.
Tama. Sinabi ko sa'yo, wise ang lola mo eh.
Ganun ba yun?
Hello, family!
Ay, eto na pala ang daddy mo eh.
Eto na ako!
Sumahod!
Hey, John John.
Mahal, ibaba mo muna yan dito nang makapagpahinga ka.
Sinabi ko na sa'yo, sweldo, bagong sweldo.
Kain niya na.
Akin na yung pagkain.
Ayan.
Mabuti ilabas ko na ito na makapag-ahin na ako at gutom na.
Gutom na na ako eh.
Mahal. Teka, teka.
Pagkain?
Mahal. Sa amin dalawa ni John John.
Ano ba yan?
Yan, yan. Oo.
Mga libro?
Ba, oo, oo. Bakit? This is good for the brain.
That's right.
Good for the brain, ha? Bayan mo, pag natapos yung project ko, yayaman tayo. Marami tayong mabibili.
Hindi ko kailangan yung pagyaman mo bukas. Ang kailangan natin dito, yung ngayon, pagkain. Anin ko yung mga libro na yan.
Oo, bakit?
Mami!
Anak!
Mami!
Anak! Anak! Anak!
Mami!
Talaga Ayan!
Mami, wag!
Libro mo! Akala ko naman dala mo pagkain!
Mami, tama na!
Ano? Mga libro! Oh!
Ano ba?
Ayan!
Ayan!
Oh.
Pagkaganda talaga ng babaeng yun, ah. Jack, bakit mo ba naman ako pinigilan pa? Ay alam mo namang hindi ako nakakatikim ng ibang putahe.
Pambihira ka, Popoy, oh. Alam mo ba kung hindi kita pinigilan? Malamang tatlong bitay ka pa. Problemahin natin ngayon kung saan tayo kukuha ng pagkain at gutom na gutom na ako.
Boy, tuwing natakas ka, saan ka nakuha na pagkain?
Saan pa? Di dito. Di ba kayo na rin may sabi na ang yaman ng kalikasan ay dito matatagpuan? Ha? Wow! Hulog ng kalikasan! <laughs>
Boy!
Wag, boy!
Popoy, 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 patay na yata si Boy. Tingnan mo nga.
Patay na nga.
<laughs> Si Boy Takas! Tinakasan ng buhay! Namatay dahil sa kalikasan! Anong gagawin natin ngayon, Popoy?
Ma!